Mga Gawa chapter twenty-six verse one up to sixteen. At sinabi ni Agripa kay Pablo, "Ipinahihintulot sa iyong magsaysay ka sa ganang iyo." Na magkagayoy, inuunat ni Pablo ang kanyang kamay at ginawa ang kanyang pagsasanggalang. Ikinaliligaya kong lubha, Haring Agripa, na sa harapan mo'y gawin ko ang aking pagsasanggalang sa araw na ito, tungkol sa lahat ng mga bagay na isinasakdal ng mga Hudyo laban sa akin. Lalong-lalo na sapagkat bihasa ka sa lahat ng mga kaugalian at mga suliranin na mayroon ang mga Hudyo. Kaya nga, ipinamamanhik ko sa iyo na pagdalitaan mong dinggin ako. Ang akin ngang pamumuhay mula sa aking pagkabata, na nang una ay inugali ko sa gitna ng aking bansa at sa Jerusalem, ay nalalaman ng lahat ng mga Hudyo na napagtalastas nila mula pa ng una kung ibig nilang magsisaksi na alinsunod sa lalong mahigpit na sikta ng aming relihiyon, ay nabuhay akong isang Pariseo. At ngayon, nakatayo ako upang hatulan dahil sa pag-asa sa pangakong ginawa ng Diyos sa aming mga magulang. Dahil sa pangakong ito, ang aming labing dalawang angkan ay buong pusong nagsisipaglingkod sa Diyos gabi't araw na inasahang kakamtin, at tungkol sa pag-asang ito ako'y isinasakdal ng mga Hudyo o hari. Bakit inaakala ninyong ito'y hindi mapaniniwalaan kung binubuhay ng Diyos ang mga patay? Tunay na ako may nag-isip na dapat akong gumawa ng maraming mga bagay laban sa pangalan ni Jesus na taga Nazaret. At ginawa ko rin ito sa Jerusalem at kinulong ko sa mga bilangguan ang marami sa mga banal. Pagkatanggap ko ng kapamahalaan sa mga pangulong saserdote at nang sila'y ipinapapatay, ay ibinibigay ko ang aking pagsang-ayon laban sa kanila. At madalas sa pagpaparusa ko sa kanila sa lahat ng mga sinagoga, ay pinipilit ko silang magsipamusong, at sa totoong pagkagalit ko sa kanila, ay sila'y pinag-uusig ko hanggang sa mga bayan ng ibang lupain. Hinggil dito sa paglalakbay kong patungo sa Damasco na nagtaglay ang kapamahalaan at bilin ng mga pangulong saserdote. Nang katanghalian, o hari, ay nakita ko sa daan ang isang ilaw na mula sa langit na lalong maningning kaysa araw, at lumiwanag sa palibot ko at sa mga nagsisipaglakbay na kasama ko.
At nang mga pasobasob sa lupa kaming lahat, ay narinig ko ang isang tinig na nagsasalita sa akin sa wikang Hebreo. Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Mahirap sa iyo ang sumikad sa mga matulis. At sinabi ko, "Sino ka baga, Panginoon?" At sinabi ng Panginoon, "Ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig. Datapwat, magbangon ka at ikaw ay tumindig sa iyong mga paa. Sapagkat dahil dito, napakita ako sa iyo upang ihalal kitang ministro at saksi din naman na mga bagay na nakita mo sa akin at ng mga bagay na pagpapakitaan ko sa iyo. Amen.